So magandang tanghali, hapon <laughs> sa inyong katanan. So katatapos lang natin mananghalian. Then pakakainin naman natin itong tatlong askal. Yan. So pakakawala natin. So ayan, pinakawala na natin itong mga to. Ah, kanya-kanya kayo ng pwesto ah. Dito ka. Ikaw. Dito ka. At sa'yo, dahil ikaw ang nanay, dito ka. Yan. So, kain silang tatlo. So, yung, itong isa, tinali ko at makulit to eh. Tsaka kinulong ko itong dalawa. Ang mga itsura nila, o mga dugyot. Paliliguan natin itong mga to. Ito muna, itong tatlo lang muna sila. Sila lang. Ito, titignan lang natin mamaya kung may oras pa tayo dito, itong tatlo na to. Kumain lang, kumain lang, kain na, kain na. Huwag nang ano, wala namang kaagaw. Wala kayong kaagaw ha. Kayo lang. So ito yung mga pinagkainan nila. Yeah. Yan. So hugasan natin yan. Mm. Aray ko. So ito, tignan nyo mga dudes. Parang palaboy yun. <laughs> Ah, nakakaawa. Ang dusin! So ito muna tayo habang <laughs> naubusan ng sabon. Tapos bumili tayo ng mga sachet na shampoo. So dito na lang natin babawian. <laughs> Wawa naman. Wawa ko naging palaboy. Ano ba to?
Ay, ay, ay. Garapata? Ay, hindi. Ano to? Parang may mga butlig-butlig ka ngayon. Napapayaan. Hindi naman. So, ano? Kawawa naman. Kawawa naman si Nala. Nala. Kawawa naman yung aking alaga. <laughs> Para kang ano? Ano ba tawag nito? Scavenger. Ang dumi mo, oh. Bareta muna tayo. <laughs> Bagay, mainam din naman kasi ito sa kanila yung bareta eh. Papuputiin natin to. <laughs> Kawawa naman. Ang dumi mo! Para kang asong kalye. <laughs> Ang bira. Ang dumi mo. Kawawa naman tong bugwit na to. Pagkakamalang tuloy mga garapata, yung mga ano na yan, oh. Mga dumi. Ano ba to? Parang dumami kayong butlig-butlig mo to. Ano ba to? Hindi naman. Kakayurin natin yan. Kakayurin natin yan. Paalisin natin yan. Mga lupa-lupa. Ang kawawang bugwit. Ang bira, oh. <laughs> Nag, nagmukhang asong kalye eh. Kala ko, ginarapata ka na eh. Ang dami mong ano, dumi, yung mga, hindi ko malaman kung ano to. Pero matatanggal siya mga dudes. Pag kinukuskus natin ng gusto. Ano ko meron itong pangkuskus eh. Hindi natin makita kung nasaan. Unahin natin yung mukha mo.
<laughs> Tapos lagyan natin ng diaper. <laughs> Dito muna siya sa loob. Kawawa naman. Ay, lilinisin ko pa yung kulungan nila. Antay ng garahe. Oh, alam mo, garapata eh. Oh. Mga lupa-lupa oh. Hindi naman garapata mga dudes eh. Daming dal nagmistulang Dalmatian ka na. Ang dami mong lupa. May tubig oh. <laughs> Siguro, yan ang palas na pinaliguan itong mga to. Hindi ko maalala eh. Dala ng laging busy tayo pag linggo eh. Ah, kawawa itong mga to eh. Tapos yung aquarium pa. Ay, hindi pa napapalitan. Mamaya pagtitripan natin mamaya yung aquarium. Ah, palitan natin ng tubig. Hugasan din yung oxygen. Buwan na rin ang binilang nun. Hindi pa ito. Ang dumi niya oh. Ang dumi! Ang dumi mo! Hindi mo may... <laughs> Masasa kasi nasusuot. Dumi to. Tignan niyo yung tubig mga dun sa itim. <laughs> Ang itim! Ito po. Mga butlig-butlig mo na to. Makati ba to? Ano nangyari ito? Hindi, hindi ko na nakasikaso itong mga to. Ang buntot! Ang buntot! Dito ka muna sa loob, ha? Lalagyan kita ng diaper. Pag hindi mo kasi ito nilalagyan ng diaper, mga dudes, yung mga basahan, doon umiihi yan. Doon siya pupwesto, pupupo. Kaya yung mga basahan namin dito, laging basa. Dahil sa kanya.
Bareta sila muna. <laughs> Naubusan sila ng sabon nila. Linggo pa naman ngayon. Linggo pa naman ngayon at walang mabilhan. Meron sa mga mall. Pupunta ka pa doon. Hmm. Kailangan natin alisin yung mga parang mga lupa na sumiksik sa balahibo niya. Doon sa balat. Kaya akala ko mga kuto na eh, mga garapata. Hindi naman pala mga dudes. Ayan na, kawawa. Tanggal na mga dudes. <laughs> Kawawa naman tong bugwit na to. Kawawa naman si bugwit ko. Kaya tapos, wait lang. Papamukha na naman sa akin eh. Ingatan ng tenga, baka mapasukan ng tubig. Dapat napaliguan ko ito nung linggo. Eh sinabi pala nila tatay na binakunahan pala ito nung Miyerkules. So isang linggo yan eh. Bago mo siya pwedeng paliguan. Alam mo naman, ling Sabado, linggo lang tayo na uwi rito. Sabado ng gabi. Bukas Monday, luwas na naman tayo. Hanggang Biyernes. Sabado biyahe, pagkatapos uwi na uli rito.
Gusto-gusto niya, oh. <laughs> Oh. Kasi para siya kinakamot eh. <laughs> Gusto-gusto ni Bugwit. Gusto-gusto ng bugwit ko. Kawawa naman itong mga bugwit na ito. Oh, hindi ka pa tapos. <laughs> Eh, sa ilalim pa nga. Oh, dumi-dumi na sa ilalim mo. Oh. Yan na. Tiis-tiis lang. Nanibago ka, no? Nanibago sa tubig. Teka, teka. Huwag ka papagpag. Baka may ligaw-ligaw kang mga garaps. Ay, napagkakamalan ko tuloy garaps yung mga putlig-putlig mo. Makati. Alam ko Makati yan eh. Ah, allergic. Hmm? Dalmatian ka na, oh. Makati yan, alam ko. Ayan, ma maagapan dapat to. Baka galisin. Hmm, meron pa sa tenga. Ano ba to? Ah, ito yata, garapata na to eh. Ay, hindi. Hindi naman. Ayaw matanggal. Sugat. Ha? Malikot. Hmm. Gusto ko mabango. Gusto ko mabango ka. Saan-saan kasi nagsusot sa garahe. <laughs> Hmm. Ito, oh. Ah, butlig-butlig na to. Ano nangyari sa'yo? Yun, very good. Dali, hindi ka pa natapos eh. Wait lang. Wait lang. Shampoo na siya, shampoo. Shampoo na! Ang bugwit ko.
Pagka mo napapagpag ha, at ako'y matatalsikan mo. Mahirap din kasi mag-alaga ng aso mga dudes. Kailangan talaga bibigyan mo rin ng time to mga to. Parang tao rin. Eh, may, may buhay din to eh. Marunong din magtampo to mga to. Pag tuwing dumarating ako to, parang kulang na lang, umiyak sana eh. <laughs> Pag sinasalubong ako, ang iingay nila lahat. Hindi malaman kung anong gagawin. Yung buntot, ganun ganun, no, sobra. Kaya nakakatuwa sa kanila eh, pag sinasalubong kanila. Ganyan. <laughs> Yung husky, iyak ng iyak yan. Takbo rito, takbo doon. Tapos babalik sa'yo, dadambahin ka, sasampa. Eh, laki-laki niya. Kawawa naman. Ay, nako. Hmm. Yan. See? <laughs> Woohoo! Ah.
Ah, huwag mo na ano dun. Hmm. Malikot, para di maano yung ilong mo. Pango ka na nga eh. Steady lang, steady lang. Relax, relax. Relax lang. <laughs> Ang kulit niya. Gusto niya umalis. Kaya. Hmm. Kailangan wala kang sab- wala na, wala kang sabon. Napabayaan ka. Hmm. Ito mga dudes, so nagkakaroon siya ng butlig-butlig, oh. Hmm. Okay na. <laughs> No. Yes! Bango na siya. Ano? Bango na siya. Mabango na. Hmm. Palisingan mo. <laughs> Ah. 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 Hmm. See? Ayan na Ah! Mabango na! Mabango na! Ayan o. Oh. Yan, yan o. Yan o. Yan, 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 yan. Iihi o. Yan. Kaya kailangan lagi may diaper yan eh. So lahat ng mga basahan namin yan. Ganyan ang ginagawa niyan. O, takbo ng takbo. Takbo rito. Takbo doon. Oh. Matagal ka nang hindi nakapasok dito, no? Oh. Takbo! <laughs> Tignan mo, nakakuha, nakaano na naman ng basahan, no? Yan, ganyan lagi yan, eh. Hmm. Hoy! Dito ka muna! Susuklayan pa nga kita, eh. Tignan mo to. So, diyan ka lang, ha? Hoy, hoy, hoy! Halika rito. Hmm. Bye. Suklayan muna natin. Blower. Blower ang kailangan natin dito. Para maganda yung ano niya. Balahibo. Woo! Maharot, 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 maharot! Maharot! <laughs> Ay, nako. Ang ligalig. Hmm. Ano mo? Ang ligalig. Ano? <laughs> Ah. Takbo ng takbo. Oh. Opya. Hoy, dito ka lang. So mga dudes, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. At isusunod ko yung iba. <laughs> Hanggang sa muli, maraming salamat po sa walang sawang panonood. God bless po. Happy Sunday at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!